Hello, ako si Arlo. Sa bawat araw na paggising ko, nararamdaman ko na ang buhay na ito ay likas na naglalaman ng napakaraming himala kahit na sa pinakasimpleng sandali. Nakatira ako sa isang mataong lungsod sa England, kung saan ang mataong kalye, kumikinang na mga ilaw at tawanan ng mga tao ay lumilikha ng matingkad at makulay na larawan. Gayunpaman, sa gitna ng kaguluhan ng modernong buhay, palagi kong sinisikap na makahanap ng kapayapaan, kagalakan at mga simpleng bagay upang kumonekta sa aking sarili at sa mga nakapaligid sa akin. Tuwing umaga, pagkatapos gumawa ng isang tasa ng mabangong kape, madalas akong umupo sa tabi ng bintana at pinapanood ang lungsod na gumising. Doon ay gumaan ang aking kaluluwa, makalanghap ng sariwang hangin at nararamdaman ang presensya ng bawat sandali. Naniniwala ako na gaano man kaabala ang buhay, kailangan nating maglaan ng oras para makinig sa tibok ng ating puso. Maaaring ito ay ilang minutong katahimikan, ngunit ito ay isang mahalagang katahimikan na tumutulong sa atin na matanto na ang bawat araw na lumilipas ay may sariling halaga. Sa araw, nagtatrabaho ako sa isang prestihiyosong unibersidad, ngunit ang espasyong iyon ay hindi lamang isang lugar kung saan ako nagtuturo ng kaalaman. Dito rin ako nakakatagpo at nakikipag-chat sa mga masigasig na kabataan, mga kaluluwang nagnanais na tuklasin ang mundo sa labas. Madalas akong nag-oorganisa ng maliliit na pagpupulong sa isang coffee shop malapit sa paaralan, kung saan nagbabahagi kami ng araw-araw na mga kwento, kagalakan at kahirapan. Naalala ko isang beses pagkatapos ng isang pag-uusap, sinabi ng isang estudyante, "Guro, nakikinig lang sa iyong mga kwento, nararamdaman ko na ang buhay na ito ay hindi lamang tungkol sa trabaho at presyon, kundi tungkol sa mainit na sandali kasama ang mga mahal sa buhay." Ang pahayag na iyon ay nagpapaniwala sa akin ng higit pa sa kapangyarihan ng koneksyon at pagbabahagi. Naniniwala ako na bawat isa sa atin ay may kakayahan na pasayahin ang araw ng isang tao sa pamamagitan lamang ng isang ngiti, pagbati o isang mabait na kilos. Yan ang mga bagay na hindi nangangailangan ng kahit anong malaki, kailangan lang nating alamin kung paano alagaan at pahalagahan ang maliliit na bagay. Paglabas ko ng klase, madalas akong naglalakad sa mga lansangan, tumitingin sa mga luntiang puno at naririnig ang mga tawanan ng mga bata. Ang mga larawang iyon ay palaging nagpapaalala sa akin na gaano man kabago ang buhay, ang halaga ng pagmamahal, katapatan at paniniwala sa kabutihan ay laging umiiral. Ang mga simpleng sandali na ganoon ay nakakatulong sa akin na ang bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataon para tayo ay umunlad, para tayo ay matuto at magbahagi ng magagandang bagay. Na sa pamamagitan ng aking mga kwento, makatagpo ka rin ng saya at ginhawa sa pang-araw-araw na buhay at tandaan na kahit na may mga oras na nakakapagod, sa kaunting pagmamahal, ang lahat ay magiging mas magaan.
Palaging buksan ang iyong puso at pahalagahan ang bawat sandali. Dahil ang buhay na ito, kasama ang lahat ng mga simpleng bagay, ay ang pinakadakilang regalo para sa atin. Naalala ko ang sandaling iyon na malinaw na parang malabong panaginip, kung saan tila bumagal ang oras at naging kakaiba ang lahat sa paligid ko. Isang hapon tulad ng ibang araw, habang nakikipagkwentuhan ako sa mga kaibigan ko pagkatapos ng klase, bigla akong nakaramdam ng matinding kirot sa dibdib ko. Hindi ito normal na sakit, ngunit pakiramdam na parang nanginginig ang buong katawan sa kakaibang ritmo na ikinahihilo at nagulat. Sa sandaling iyon, tila naglaho ang lahat sa paligid, naiwan na lamang ang tunog ng mabilis na pagtibok ng aking puso, parang tambol na hudyat na may mangyayari. Malinaw kong naramdaman na, sa sandaling iyon, nawala ako sa pagitan ng dalawang mundo. Biglang bumigat ang aking katawan habang ang aking kaluluwa ay tila pinalaya, lumilipad palayo sa mga materyal na hadlang. Hindi na ako nakaramdam ng takot o pagkataranta. Sa halip ay nakaramdam ako ng kakaibang kapayapaan, na para bang panaginip lang ang lahat ng alalahanin at pressure sa buhay. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na may mga bagay na lampas sa ating pang-unawa, mga bagay na hindi natin masusukat o makontrol sa ating katwiran. Habang lumulutang ako sa pagitan ng espasyo at oras, ang mga larawan ng mga alaala, tawanan at kahit simpleng sandali kasama ang mga mahal sa buhay ay sumugod sa aking isipan. Malinaw kong natatandaan ang pakiramdam na tulad ng pag-upo sa tabing ilog sa isang malamig na hapon ng tagsibol, pinapanood ang dahan-dahang pag-agos ng tubig at nararamdaman ang kapayapaang nagmumula sa kalikasan. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kapayapaang iyon ay hindi lamang nagmumula sa nakapalibot na tanawin, kundi pati na rin sa loob ko. Isang mainit at banayad na tinig na nagsasabi sa akin na ang lahat ay magiging matatag, na ang buhay na ito ay laging may mga himalang naghihintay sa atin kung alam natin kung paano buksan ang ating mga puso upang tanggapin ang mga ito. Hinding-hindi ko makakalimutan ang sandaling tuluyang naanod ang aking katawan, na para bang isa lamang akong lumulutang na kaluluwa na pinagmamasdan ang aking sarili na nakahiga pa rin sa ilalim ng madilim na liwanag ng silid. Doon ko napagtanto ang halaga ng bawat sandali, bawat paghinga. Isang bagay na madalas nating abala upang mapagtanto. Naalala ko ang isang payo ng isang kaibigan minsan: ang buhay ay hindi tungkol sa nakikita mo, ngunit tungkol sa pakiramdam na buhay sa bawat sandali. At ngayon, mas malalim ang nararamdaman ko kaysa dati. Kahit na sa sandaling iyon ng malapit kamatayan, hindi ako nakaramdam ng kawalan ng pag-asa o sakit, ngunit isang hindi kapani-paniwalang kapayapaan at paniniwala na ang buhay na ito ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa nakikita ng mata. Ang pakiramdam na iyon ay parang banayad na paalala na ang bawat araw na lumilipas ay isang regalo at dapat nating pahalagahan ito.
Matapos ang aking malapit na kamatayan, nang makaramdam ako ng kagaanan at kapayapaan na higit pa sa lahat ng aking pang-araw-araw na alalahanin, sinimulan ko ang isang espiritual na paglalakbay na tila posible lamang sa isang panaginip. Pakiramdam ko ay nakalaya ako sa mga hadlang ng aking katawan, lumilipad sa malawak at walang katapusang kalawakan. Natagpuan ko ang aking sarili na inaanod sa isang kakaibang lugar, kung saan ang liwanag ay hindi lamang liwanag, ngunit naglalaman ng malambot na mga tunog, banayad na panginginig ng boses tulad ng mga bulong ng pag-ibig. Doon, nagiging dalisay at nagbibigay inspirasyon ang lahat. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na mayroong isang mundo sa kabila kung saan ang lahat ay ganap na naiiba mula sa pagmamadali at pagmamadali ng lungsod. Pakiramdam ko ay pumapasok ako sa isang landas patungo sa katotohanan, sa isang lugar kung saan nawawala ang lahat ng sakit at alalahanin na nag-iiwan lamang ng pananampalataya at pagpapatawad. Wala na ako sa sarili ko, ang taong abala araw-araw sa trabaho, pag-aalala sa hinaharap o alaala ng nakaraan. Pakiramdam ko ay ipinanganak akong muli, nabuksan ang aking puso upang makatanggap ng isang bagay na tunay na mahiwaga. Habang unti-unti akong sumusulong, ang espiritual na landas na iyon ay nagbubukas sa harap ng aking mga mata tulad ng isang makulay na paglalakbay. Pakiramdam ko bawat hakbang ko ay ginagabayan ng isang hindi nakikita, banayad ngunit mapang-akit na puwersa. Minsan, naririnig ko ang mga tawa ng mga bata na umaalingawngaw tulad ng isang paanyaya na bumalik sa mga simpleng halaga ng buhay. Minsan, nararamdaman ko ang halimuyak ng mga bulaklak at mamasa-masa na lupa pagkatapos ng ulan, na parang paalala na ang kalikasan ay laging nasa tabi natin, laging handang ibahagi sa atin ang pinakamagagandang bagay. Sa paglalakbay na iyon, nadama ko na ako ay inaaliw at tinatanggap ng isang mainit na mapagkukunan ng enerhiya na hindi maipahayag sa mga salita. Ang bawat sandali ay lumilipas na parang isang mahalagang aral tungkol sa buhay at pananampalataya. At pagkatapos, sa isang napakagandang sandali, nakilala ko ang Mesiyas, ang sagisag ng pag-ibig, pagpapatawad at kaligtasan. Hindi ako makapaniwala na nasasaksihan ko iyon, na sa aking paglalakbay sa pagmulat, nakatagpo ako ng isang imahe na narinig ko sa pamamagitan ng mga kwento at alamat mula pagkabata. Ngunit dito, walang kadakilaan o malupit na solemnidad. Sa halip, ang Mesiyas ay lumilitaw sa isang magiliw, palakaibigang imahe tulad ng isang matandang kaibigan na laging handang makinig at magbahagi. Malinaw kong naaalala ang kanyang mga mata, Isang tingin na puno ng pagmamahal, na para bang nakikita niya ang lahat ng sakit, lahat ng saya, at naiintindihan ang lahat ng mga bagay na minsang itinago ng aking puso. Sa oras na iyon, pakiramdam ko lahat ng paghihirap, kabiguan at kalungkutan ko ay unti-unting nawala sa ilalim ng mainit na liwanag na iyon. Hindi naman siya masyadong nagsalita, pero isang ngiti lang, isang light touch na parang nagbigay sa akin ng lakas para magpatuloy sa paglalakad. Pakiramdam ko, gaano man karaming hamon ang buhay na ito, hangga't buksan natin ang ating mga puso, makikita natin ang liwanag na gagabay sa atin. Hindi kami nakikipag-usap sa pamamagitan ng detalyadong mga salita o marangyang mga lektura. Sa halip, ang lahat ay tila natural na dumadaloy, ang bawat kwento ay sinabi na para bang ito ay maliliit na lihim ng sansinukob. Sinabi niya sa akin na ang bawat tao ay ipinanganak na may natatanging misyon, isang malaking layunin na hangga't tayo ay nangangarap at naniniwala sa ating sarili, lahat ng mga hadlang ay malalampasan. Binigyang diin niya na walang sinuman ang tinutukoy ng nakaraan o ng pagkakamali. Ngunit nasa kakayahang patawarin ang ating sarili at ang iba na makakamit natin ang tunay na kaligayahan. Habang nakikinig ako sa kanya, naalala ko ang mga panahong nakaramdam ako ng pagod, nadama na ang buhay na ito ay masyadong mabigat, napakahirap na malampasan. Naaalala ko ang mahaba at walang tulog na mga gabing iyon nang ang aking isipan ay puno ng mga alalahanin at kalungkutan. Ngunit ngayon, sa ilalim ng nakaaliw na tingin ng Mesiyas, napagtanto ko na ang lahat ay hindi kailanman walang kabuluhan. Sinabi ng tagapagsalaysay na ang mga emosyonal na sugat, gaano man kalalim, ay maaaring gumaling sa kapangyarihan ng pagmamahal at pasasalamat, at nagsimula akong maunawaan na hindi na kailangang maghanap ng malaki o komplikadong mga bagay dahil ang tunay na kaligayahan ay maaring nasa pinakasimpleng bagay tulad ng isang yakap, isang ngiti o isang taos-pusong salita. Nagpatuloy kami sa paglalakad sa landas na iyon at bawat hakbang ay tila nagbubukas ng bagong pinto na nagdadala ng mga aral na hindi ko kailanman naisip. Inakay niya ako sa mga mahiwagang eksena, luntiang mga bukid, malinaw na batis, at maging ang malawak na kalangitan kung saan ang kumikinang na mga bituin ay tila nagkukwento tungkol sa universo. Ang bawat isa sa mga larawang ito ay nagbibigay sa akin ng pakiramdam ng kapayapaan at pananampalataya sa buhay. Sinabi niya sa akin, ang buhay ay hindi palaging nangyayari tulad ng inaasahan, ngunit ang mga paghihirap ang nagpapaganda sa paglalakbay. Matuto kang magpasalamat dahil ang bawat araw ay isang mahalagang regalo. Naalala ko minsan, noong huminto kami sa isang batis, naramdaman ko ang lamig ng tubig, parang paalala na Kahit may mga pagkakataong madudurog ang kaluluwa, ang kasariwaan ay laging handang dumaloy, naghihilom sa lahat ng sugat. Sinabi sa akin ng Mesiyas ang tungkol sa mga taong nabigo, tungkol sa mga taong nahulog bago ang kanilang kapalaran, ngunit pagkatapos ay sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-ibig, natagpuan nila ang kanilang daan pabalik sa kanilang sarili. Ang mga kwentong iyon ay parang mga binhing itinanim sa aking kaluluwa, unti-unting umuusbong na nagdadala ng bagong pag-asa at sigla. Ang paglipas ng panahon sa mundong iyon ay tila hindi na kasing kahulugan ng dati. Hindi ko alam kung ilang oras na ang lumipas mula nang simulan ko ang paglalakbay na ito. Ngunit sa isip ko, bawat sandali ay puno ng kagalakan, pasasalamat at pakiramdam ng proteksyon. Napagtanto ko na gaano man karami ang mga bagyo sa labas, sa loob ng bawat isa sa atin ay palaging isang mainit na lugar kung saan ang pag-ibig at liwanag ay hindi kumukupas. Itinuro sa akin ng Messiah na upang mahanap ang tunay na kaligayahan, kailangan lang nating magmahal at magpatawad para sa iba at para sa ating sarili. Naalala ko rin ang mga panahon noon, noong ako ay nahihirapan sa gitna ng hirap ng buhay, masyado akong abala para makinig sa sarili ko. Ngunit ngayon, sa liwanag ng Mesiyas, natuto akong huminto, huminga ng malalim at madama ang bawat sandali. Sinabi niya sa akin, palaging tandaan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimulang muli, upang itama ang mga pagkakamali at maging mas mahusay. Huwag hayaan ang nakaraan na mawala ang iyong pananampalataya sa hinaharap. Ang mga salitang iyon ay parang nakaaaliw na balsamo na nagpapadama sa akin ng tunay na tinatanggap at minamahal. Pinagpatuloy namin ang aming paglalakbay ng magkasama at tila ang bawat hakbang ay isang aral, isang karanasang nakapagpapabago ng kaluluwa. Natutunan kong pagmasdan ang maliliit na bagay na dati kong hindi pinapansin, tulad ng tunog ng mga ibon na umaawit, sinag ng araw na tumatagos sa mga dahon, o ang mga palakaibigang ngiti ng mga estranghero sa lansangan. Nagiging mas makabuluhan ang lahat kapag alam kong sa bawat sandali may mensahe ng pag-ibig na ipinadala mula sa Mesiyas. Hindi niya ako tinuruan kung paano mamuhay ayon sa anumang modelo, ngunit ipinakita lamang sa akin na ang pag-ibig at katapatan ay walang hanggang mga halaga na nagtagumpay sa lahat ng mga hadlang ng tao. Sinimulan kong alalahanin ang mga pagkakataong naramdaman kong bigo ako. Noong naisip kong hindi ako sapat na lakas para harapin ang mga paghihirap. Ngunit sa ilalim ng iyong mainit na liwanag, napagtanto ko na wala sa atin ang perpekto. Ang mga sugat at pagkakamali ay bakas lamang ng mahabang paglalakbay, isang paglalakbay na kailangang pagdaanan ng lahat para maging mas mabuti. At sa mga sandaling iyon ng kahinaan, natututo tayong magmahal at magpatawad, at magsisimulang mahalin ang ating mga sarili tulad ng pagmamahal natin sa iba.
Naalala ko minsan, nang huminto kami sa isang malawak na bukid, ang Mesiyas ay umupo sa tabi ko at malumanay na nagsabi, "Arlo, maniwala ka sa iyong sariling puso. Bawat isa sa atin ay may maliit na apoy sa loob, isang pinagmumulan ng banal na lakas na hindi maaalis ng sinuman. Kapag alam mo kung paano sisigain ang apoy na iyon, makikita mo na walang hindi malulutas." Ang mga salitang iyon ay tila nagpainit sa aking kaluluwa na nagparamdam sa akin ng isang matibay na paniniwala, isang pagtitiwala na hindi ko pa alam noon. Ang mga oras na ito kasama ang Mesiyas ay nagbukas ng isang bagong mundo para sa akin. Isang mundo kung saan ang bawat sugat ay maaaring gumaling, bawat kaluluwa ay maaaring mabago. Hindi niya ipinangako na ang buhay ay laging puno ng kagalakan, ngunit itinuro niya sa akin na sa pinakamahihirap na panahon natututo tayong maghanap ng liwanag. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa mga taong nahulog, tungkol sa mga taong nakaranas ng hindi masabi na sakit, ngunit sa paglipas ng panahon, natagpuan nila ang lakas mula sa loob upang tumayo at magpatuloy sa paglalakad. Pakiramdam ko, gaano man kahirap ang buhay paminsan-minsan, hangga't pinananatili natin ang pananampalataya at pagmamahal, ang lahat ay magiging maayos. Nang imulat ko ang aking mga mata at muling maramdaman ang bawat pintig ng aking puso, alam kong nakabalik na ako. Ang pagbabalik ay hindi lamang isang pagbabalik sa pisikal na katawan, ngunit isang sandali din kung saan ang aking kaluluwa ay binibigyan ng pagkakataon na mabuhay ng mas ganap, upang maunawaan na ang bawat sandali na lumilipas ay may sariling halaga. Pagkatapos ng aking malalim na espiritual na paglalakbay, naramdaman ko ang isang hindi maipaliwanag na pagbabago na para bang isang mainit na apoy ang sinindihan sa loob na kumalat sa bawat sulok ko. Mula sa mga unang sandali pagkatapos magising, nadama ko ang kapayapaan, ngunit din ng pagnanais na ibahagi ang himalang naranasan ko. Naaalala ko ang pag-upo doon sa tahimik na silid ng ospital habang ang liwanag ng umaga ay malumanay na sinasala sa bintana, na parang nagpapaalala sa akin na ang bawat bagong araw ay isang regalo. That feeling made me realize that life is not just a series of passing days, but experiences that can really transform us. Sinimulan kong ibahagi ang aking kwento sa pamilya, kaibigan at kasamahan. Sinabi ko iyon, bagamat naranasan ko ang isang sandali na halos iwanan ko ang aking katawan. Sa halip, ako ay tinanggap ng walang pasubaling pag-ibig ng isang liwanag na puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa tuwing nagkukwento ako, nararamdaman ko ang init na kumakalat mula sa nakikinig na mga mata at taos-pusong mga salita ng pampatibay loob. Sinasabi ng ilang tao na ang aking kwento ay parang isang banayad na gamot upang paginhawahin ang kanilang mga emosyonal na sugat na tumutulong sa kanila na muling magkaroon ng pananampalataya sa buhay.
lalo akong naging determinado na ipalaganap ang mensaheng iyon ng pagmamahal at pag-asa sa mas maraming tao. Sa pusong puno ng inspirasyon at bagong pananampalataya, nagsimula akong lumahok sa mga aktibidad sa komunidad, mula sa maliliit na chat sa mga coffee shop hanggang sa mga seminar kung saan maibabahagi ko ang aking mga karanasan sa isang tapat, simpleng paraan. Sana sa pamamagitan ng mga kwentong ito, maunawaan ng bawat tao na kahit mahirap ang buhay minsan, basta't buksan natin ang ating puso at pakinggan ang ating sarili, ang kaligayahan at kapayapaan ay laging matatagpuan sa atin. Ibinahagi ko na ang tila walang kabuluhang mga sandali, tulad ng mga sandali sa pamilya o pakikipag-usap sa mga kaibigan, ay mahalagang mga hiyas na dapat nating pahalagahan. Sa bawat pag-uusap, palagi kong sinusubukan na lumikha ng isang mainit na espasyo kung saan ang lahat ay nakadarama ng malugod at ligtas na ibahagi ang kanilang sariling mga saloobin. Madalas kong sabihin, maniwala ka sa iyong sarili dahil ang bawat isa sa atin ay may kaunting apoy sa loob, isang panloob na lakas na hindi maaaring alisin ng sinuman. Ang mga salitang ito ay hindi lamang simpleng mga salita ng pampatibay loob, kundi mga mensahe din na nakuha ko mula sa sarili kong mga karanasan. Ikinuwento ko sa kanila ang mga panahong nanghina ako, mabigat ang pressure ng buhay, pero pagkatapos, sa kaunting pagmamahal, kaunting pagpapatawad sa sarili ko, unti-unting lumiwanag ang lahat, lahat ng sugat ay naghilom. Naaalala ko minsan, pagkatapos ng isang pahayag sa isang community center, isang babae ang umiyak at nagsabing, "Napagtanto ko ng iyong kwento na hindi ako nag-iisa sa pakikipaglaban ko sa sarili ko." Iyon ang sandali na nagpapaniwala sa akin na ang pagbabahagi ay hindi lamang nakakatulong sa atin na maibsan ang sakit ngunit isa ring paraan upang maipalaganap ang pananampalataya at pag-asa. Ang mga kwentong iyon ay parang mga buto na unti-unting umuusbong sa puso ng mga nakikinig, na tumutulong sa kanila na may kumpiyansa na harapin ang mga hamon ng buhay. At alam ko, gaano man karaming paghihirap ang mayroon, basta't marunong tayong magbigay ng pagmamahal, ang liwanag ng pananampalataya ay laging hahanap ng paraan para lumaganap. Pagkatapos ng mga pag-uusap na iyon, nagsimula akong mag-organisa ng mga regular na pagpupulong sa maliliit na tindahan ng kape sa lungsod. Hindi ko naman hinihiling na magbago agad ang buhay nila. Sana lang tumigil sila sandali, makinig at maramdaman. Nagbabahagi ako ng mga aral mula sa aking karanasan, na kahit maulan at mahangin ang mga araw, tandaan na pagkatapos ng ulan ay muling magliliwanag ang kalangitan at ang mainit na sinag ng sikat ng araw ay dadaloy. Napag-uusapan ko ang mga simpleng sandali tulad ng paglalakad sa kalye, pagmamasid sa liwanag ng umaga o pagdinig sa mga tawanan ng mga bata dahil iyon ang mga bagay na makapagpaparamdam sa atin na mas sulit ang buhay. Hindi ko rin nakakalimutang ipaalala sa lahat na ang pagpapalaganap ng pag-ibig ay hindi nangangailangan ng paggawa ng magagandang bagay.
Minsan, isang papuri, isang ngiti o isang taimtim na yakap ay sapat na upang magpasaya sa isang mahabang araw. Ipinapayo ko sa iyo na maglaan ng oras para sa iyong sarili upang dahan-dahang matutong magmahal at magpatawad. Dahil kapag alam natin kung paano mahalin ang ating sarili, madali nating ma-inspire at maibabahagi iyon sa iba. Sa pagbabalik tanaw sa panahon pagkatapos ng paglalakbay na iyon, napagtanto ko na ang bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataon na magbago upang magsimulang muli sa mga bagong paniniwala. Ipinagmamalaki kong makitang naantig ang aking mensahe sa puso ng maraming tao na tinutulungan silang makahanap ng kapayapaan at kaligayahan sa buhay. At sana sa pamamagitan ng aking kwento, maramdaman mo rin na kahit may mga pagkakataong naiipit ka, basta't buksan mo ang iyong puso, mga magagandang bagay ang laging naghihintay. Sa wakas, gusto kong ipaalala sa lahat na ang buhay na ito ay likas na napakahalaga para sa atin na ituloy ang mga walang kabuluhang bagay. Huminto, makinig sa iyong puso at huwag matakot na ibahagi ang pagmamahal sa mga nakapaligid sa iyo. Dahil sa maliliit na pagkilos na iyon ay lumilikha tayo ng isang mas mabuting mundo, isang komunidad na puno ng pananampalataya, pag-asa at liwanag. At naniniwala ako na ang bawat isa sa atin ay maaring maging isang taong nagpapalaganap ng mensahe ng pag-ibig, na nag-aambag upang gawing mas mainit at mas makabuluhan ang buhay na ito araw-araw.